Alright guys, so welcome to my channel. As I promised, ibibideo namin yung pagpunta namin sa cemetery later, tsaka bukas. So, nandito kami, bago kami pumunta sa cemetery with Jane and Jazzy.
Wait lang.
Eat muna kami guys kasi di pa kami nakakapagtanghalian. So, later mamaya i-cover namin pagpunta namin ng Everest. Pagdalaw namin sa lola, lolo, lola ko mother side and father side, tsaka mga tita ko.
Wait lang.
So, I'll be back guys. Hindi ah. Doon sa inuupuan natin doon. Ayan guys, gutom na si Baby Jassy. So, papakainin muna siya ni mami niya.
Buti pa yung gravy, dali. Eto na, eto na.
Ah.
Ito may gravy ako. Eto na.
So ito eh.
Opo.
Ayan, excited na siya kumain guys. <laughs> Gutom na gutom na. Kasi gusto niya ng chimkin chimkin.
Ilang taon din, hindi nadalaw ni Nitro si Mama Bukay niya. Kaya lagi nadalaw sa panaginip. Finally, andito kami sa Mama Bukay ni Nitro.
Yay! Finally, Mamang! Madadalaw ka na namin.
Go slow, I fall behind. And you will find me time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting.
Listen, hi Jassy, enjoy!
Time after time. If you're lost, you can look and you will find
And after
3 years.
3 years, 4 years.
3 years. 2019 nagpunta.
After 3 years.
2020, oh, tama.
Nakapunta kami. Eh, mami, kuha ka nga niyan. Nakabalik kami ulit. Hello guys! Nandito na kami sa Everest. Dalaw kay Mamang at kila Papa Taso. Ayan. After 3 years, tsaka kami nakabalik dito. Eh, after pandemic, no? Pandemic at saka, before pandemic, hindi na kami nakadalaw.
Before.
So, ngayon na lang ulit.
2000, 2019.
So, at least siguro naman napasaya namin yung aming mga mahal sa buhay na namayapa dito. At ano, nadalaw namin sila ulit. Ayun. Mamaya, iikot-ikot kami. O, ito si Jassy Enjoy, oh. Ay, sus! <laughs> Ay, sus! Asan ang baby ko? So, ayun. Mamaya magpipiknik kami.
Init pa.
Ayun, kami lang nakapunta. Medyo mainit pa, guys. Maaraw pa rito sa may ano. Pero mamayang gabi okay na to. Mga hapon, wala na siguro init dito. So, sige guys, balik kami ulit mamaya. And we're eating. Merienda time!
Hindi.
Shawarma Shack. Baka naman. Anghang.
Lord, makahalata yung katawan ko. Kain ako ng kain.
<laughs> Ayan guys, tapos na namin paayos yung lapida. Yan.
Kabyo.
Napalinis na namin. Ang ganda na lapida mo, mamang. Enjoy. Kain na. Kain muna kami. Dami pa rin tao guys, oh. November 2. Dami pa rin dumadalaw sa mga kanila-kanilang puntod. Ayun guys, kain tayo. Up. Sabi ko kanina, wag masyadong anghang eh. Si Jassy.
Ang ganda ko dyan.
Jassy! <laughs> Up. Di isa pala Turks. Nakita ko kanina. Shawarma Shack, one, buy one take one. Guys, merienda muna kami. Guys, tingnan nyo. Ang ganda nito sa gabi.
Kung tayo magtatago daw. Sa taas ng puno daw.
Ayan sila. Ganda pa rin guys. Ano, dami pa rin dumarating ng mga tao.
Kasi no, baby ko. Daw.
Maya maya pauwi na rin kami para hindi kami maabutan ng traffic. So, ayun guys, hanggang dito na lang po yung aming vlog for today. Ayun na, at least nakadalaw na kami sa mga mahal namin sa buhay. Sana lagi sila mapayapa sa kung saan saan man sila naroon.
At yung mga mahal nyo rin sa buhay, pag-pray natin sila palagi. If may time tayo, dalawin natin sila at maalala. Sige po, happy All Souls Day today, November 2. At kita-kita tayo ulit sa another vlog. Bye for now!